Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At sa salita ng Diyos natin pag-aaralan, natin po itong kukunin sa mga awit, Kabanata isang daan dalawamput isa, talata isa hanggang dalawa. Ang sabi po dito, doon sa mga burol ako'y napatingin, sasaklolo sa akin saan manggagaling. Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula sa Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Mga kapatid, mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang po sa Kanya. Praise God. Itong ating pong binasa, ito po ay tungkol sa paghingi ng tulong. At uh, dito pinapakita yung isang uh, matibay na pananampalataya at paniniwala ng taong ito na kung saan ang kanyang tulong ito ay magmumula lamang kay Yahweh na lumikha ng langit at ng lupa. Mostly kasi ang tao kapag uh, dumaranas ng mga pagsubok, problema, uh, kapighatian o mga suliranin sa buhay, minsan ang tao ang uh, na, uh, sumasagi agad, yung pumapasok sa isip nila yung mga taong uh, uh, makakatulong sa kanila, o kaya nag-iisip agad sino yung taong uh, makakatulong sa akin. Di ba? At uh, dito makikita natin mga kapatid, sinabi niya na siya ay tumingin sa mga burol. Sabi niya, ang saklolo saan manggagaling? Napaisip siya, saan kaya manggagaling yung tulong na kailangan ko?
Kaya tingnan mo yung ibang tao minsan, no, kung saan-saan na pumupunta para lang hanapin o maghanap ng tao o kung sino man yung pwedeng tumulong sa kanya. Pero dapat uh, alam naman natin ang Diyos gumagamit ng mga tao o ng mga bagay o and anything sa, sa mundong ito na makakatulong sa mga suliranin na hinaharap natin, no? Kahit kunyari kung sa nature, yung sa karamdaman mo, di ba? At doon sa nature, doon sa mga nilikha ng Diyos na mga halaman, masusumpungan mo dyan yung uh, kagalingan, no, na kailangan mo. Kaya pag inuubo ka, di ba? Uh, mayroon diyang kalamansi, di ba? Meron diyang uh, ginger, <laughs> di ba? Na nilikha ng Diyos. Lahat naman ng problema, sabi nga, may solusyon. Kasi kung walang solusyon ang problema mo, hindi problema yon, <laughs> di ba? So, dito makikita natin mga kapatid na sa buhay natin, maraming inilaan ng Diyos eh, na na nandyan na bago pa tayo ay nilikha niya. No, kaya nga lahat ng pangangailangan ng tao, bago tayo create, ano na eh, uh, pinagkaloob na ng Diyos eh. Uh, nilikha na niya yan. Lahat ng pangangailangan ng tao, lahat ng makakabuti sa kalusugan natin, lahat ng makakabuti para sa atin, lahat po yan. Kaya nga sabi ng Diyos na nilikha niya ang lahat ng bagay, sabi doon, ang lahat ay mabuti. Siyempre, dahil siya ang Diyos na mabuti. At lahat ng kanyang nilikha, at lahat ng kanyang plano at panukala para sa ikabubuti ng lahat. Diba? Hindi lang naman para sa atin, kundi kahit dun sa mga nilikha niya. Ito ay para sa ikabubuti ng lahat. As long na ang tao, hindi lang sisirain yung kanyang panukala, yung kanyang uh, design, yung disenyo na itinakda ng Diyos, yung order, yung, yung pagkakasunod-sunod, yung order ng lahat ng bagay, yung uh, kunyari kung sa sa nature, di ba? Yung law of nature, hindi lang sisirain ng tao, wala magkakaroon ng problema, magiging okay ang lahat. Pero makikita natin dito yung matibay na pananampalataya ng taong ito na saan ba magmumula yung kanyang saklolo o kanyang tulong. Makikita natin ang una niyang inaasahan na panggagalingan ng tulong, walang iba ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Ano ibig sabihin yon?
Kasi kung kaya niyang gawin yung langit at lupa, napakahirap na yon, di ba? Pero kayang gawin ng Diyos. Gaano pa kaya yung mga problema at mga suliranin na ating pinagdadaanan sa buhay na hindi kayang uh, lutasin, masolusyonan kapag tayo'y lumapit sa Panginoon. Di ba? Ang Diyos magbibigay sa atin ng solusyon. Di ba? Pero meron tayong gagawin. Kaya nga na sinisik natin yung kanyang kalooban through prayer. Kaya nga tayo lumalapit sa Panginoon kasi yun ang dapat nating uh, uh, gagawin, yung paglapit sa Kanya, kasi siya ay magtuturo sa atin ng daan, ng pamamaraan, kung paano masusolusyonan yung mga suliranin na dumarating sa buhay po natin. Kaya nga sabi, kapag tayo ay nananalangin, hindi yan para baguhin yung isip o panukala o plano ng Panginoon. Kundi tayo ay nananalangin para masunod natin yung kanyang kalooban. Bigyan tayo ng direksyon ng Diyos, bigyan tayo ng uh, katalinuhan at pagkaunawa na ating maunawaan na yung mga nangyayari sa buhay natin, merong ma- mabuting plano ang Panginoon. At walang bagay na dumarating sa buhay natin na hindi natin makakaya. Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi tayo susubukin ng higit sa ating makakaya, sabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto. At itong uh, tulong ng Panginoong ito, mga kapatid, nangangailangan din ito ng ating kooperasyon. 'Di ba? Kaya nga kailangan natin magpasakop, kailangan nating sumunod sa Panginoon, aminin na wala tayong magagawa kung wala yung tulong ng Diyos. Kasi kung hindi natin aaminin na hindi natin ito kaya at hindi natin ito magagawa without the help ng Diyos, paano natin mararanasan, paano natin matatanggap yung tulong na galing sa Panginoon? Kaya kailangan din natin magpakumbaba, aminin na wala tayong magagawa kung wala yung patnubay, kung wala yung pagsama, kung wala yung uh, pagtuturo ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Kasi dito, ina, ina, ano niya eh, inaamin niya eh. Saan manggagaling yung tulong na ito? Tumingin ako sa mga burol. Saan? Hindi niya, uh, kasi yung, yung burol kasi, yung mga katulad yung mga bundok, meron kasi sa ano ng mga Hudyo na doon mo lang masusumpungan ang Diyos eh. 'Di ba? Sa mga bundok. Pero siyempre, ang kagandahan ngayon sa atin, hindi mo na kailangan umakyat ng bundok. <laughs> Di ba? Nasaan man tayo, nandun yung ano eh, nandun yung uh, uh, espiritu ng Diyos na gagabay sa atin. No? Kasi sabi nga, hindi tayo marunong manalangin, pero yung espiritu ng Diyos ang tutulong sa atin kung paano ba manalangin ng tama.
Siya kasi ang gagabay sa atin eh, kung paano tayo lalapit sa Panginoon na kalulugdan ng Diyos. Di ba? Hindi tayo marunong manalangin, pero andun yung kanyang espiritu na magtuturo sa atin na paano magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. Yung uh, mananalangin ka, hindi yung uutusan mo ang Diyos. <laughs> Di ba? Hindi yung parang uh, nananalangin tayo na para tayo nagmamalaki sa Diyos, hindi po ganon mga kapatid. Kundi dito makikita natin yung yung pag-ano lang ng sarili natin na Lord, wala kami magagawa kung wala ang tulong mo. Yung sa mga nanga, alam nyo kasi kapag uh, ang Diyos ang palaging nasa isip natin, sa Kanya nanggagaling yung tulong natin, walang maliit at malaking problema na pwedeng gumambala sa kapayapaan at kapanatagan ng ating isipan at ng ating mga puso. Diba? Magiging panatag yung puso natin, yung isipan natin kapag uh, nandun yung tiwala natin sa Panginoon. Kung siya yung, siya yung pinanggagalingan ng tulong natin. May mga sorpresa ang mundong ito, may mga bagay na uh, bigla na lang darating na hindi natin ine-expect, na mga challenges, mga pagsubok sa buhay. Pero hindi, hindi ito makakasira ng ating kapanatagan, ng kapayapaan sa puso natin. Kung nandoon yung pagtitiwala, yung pananalig, pananampalataya natin sa Panginoon. Kaya nga dito mga kapatid, simple lang naman po yung gusto ipaabot ng, ng salita ng Panginoon, katulad ng taong ito na sumulat nito. Na kung saan mga kapatid, pinapakita lamang niya, kino-confess niya na yung tulong ko, ito ay manggagaling sa Diyos. Yung Diyos na gumawa ng langit at lupa. Kung nagawa niya ang langit at lupa, kaya niya ring uh, tugunan, kaya rin ng Panginoon na solusyonan yung ating mga pinagdaraanan sa buhay. At ito'y mararanasan natin at ito'y matat- makakamit natin sa ating pong mga buhay kung siya ay ating pananampalatayanan. So yun lamang mga kapatid, at nawa anuman pagsubok na dumarating sa buhay natin, patuloy nating kilalanin ang uh, kapangyarihan, ang karunungan at kaalaman ng Panginoon. At kung ito'y ating uh, isa sa puso at ating isa sa buhay, ating makakamtan ang lahat ng katugunang ating inaasam. So yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala po sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.